Karami. Dami lansones oh. Daming basura galing sa baha. Yo, what's up mga kasangga? Isa na namang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kasangga, no? So ayan, ngayon ay papunta kami ngayon sa sanggutan ni bro dahil maghahakot ng tuba. Meron lang akong i-share sa inyo isang uri ng prutas na hindi ko pa natitikman or ngayon ko pa lang siya makikita, no? So kaya na lang ang humusga kung anong uri ng prutas to mga kasangga, no? Siguro ito siya ay matawag siya na wild fruit dahil ika nga nila kapag ka ang prutas ay hindi mo nakikita sa palengke, sa mga market, yan ay wild fruit, hindi yan binibinta o hindi yan binibili. Alright, so ayan, papunta na kami sa sanggutan.
Hingal. Nakahingal. Pawis mo'y tumatagaktak sa bilis. Pumapalakpak. Alright mga kasangga, so ayun na. Punta na namin yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung isang uri ng prutas.
<clears throat> Dito rin kami dati mga kasangga nagkupras. Ah, ito. Ito siya mga kasangga, oh. Lang, hindi ma-clear. Lang, kuha tayo ng bunga para ma-clear. So, ito yung kanyang dahon. Yung ano siya, malutong. Kung narinig niyo yung mga kalansing ng dahon niya, malutong. Tapos meron siyang mga tinik. May mga tinik yung kanyang tangkay. Ayan. So ito yung kanyang bunga mga kasangga. Ayan. So yan po yung bunga niya. Parang napakasarap tingnan. Para siyang ano, para siyang lansones na nagkumpul-kumpul. Oh. Tapos hindi siya basta-basta maakyat kasi yung katawan niya ay maraming tinik. So ayun, kumuha pa si bro ng sanggot para makuha natin yung bunga. Matikman natin to kung anong lasa ng prutas nito mga kasangga, no? So mga kasangga, ito na yung karit. Kinabit na ni bro yung karit para sa prutas na to, diba? Kaya mga kasangga, kapag naggala-gala ka talaga sa bukid o sa mga gubat, talagang ka talaga ng iba't ibang prutas na hindi mo makikita sa palengke. Mga wild fruit, maraming iba't ibang klaseng prutas na bihira mo lang nakikita o baka ano pa, first time mo pang makikita. Katulad nito, ngayon ko lang to nakita tong prutas na to at ngayon ko lang din matitikman kung anong klaseng prutas siya, no.
Actually marami pa. Marami pa ibang-ibang prutas na hindi ko natitikman. So maghahanap pa kami niyan. Abangan nyo yan mga kasangga. So ito naman ang halaman na tinatawag na makahiya. Alam niyo ba kung bakit siya makahiya? Mahiyain kasi yan. Ito. O, diba? Tumitiklop. Tumitiklop siya. Wala na. Patay. Yan. Yan ang halamang makahiya. Wala na. Nahiya na. Nalanta bigla. Oh. Okay. Another. So isa din to mga kasangga, oh. Kaso wala pa siyang bunga. Tandaan baka may ahas. Yan, oh. Yan. Ito yung kanyang tangkay, oh. Wow! Grabe sa tinik. Yung tinik niya. My goodness. Galing dyan sa baba. Puro tinik. Di ko alam kung anong tawag sa halaman na to o sa puno na to. Yun. Pusngi. Ito pa. Ito malaki. Ayan na. Ayan na. Nalaglag na.
Hindi ka kay tigbasan ka na.
<clears throat> Yun oh. Wow.
So ito na mga kasangga. Ayun, dami. <laughs> Siyempre, hindi pwedeng titigan lang yan. Tikman natin yan. So ito yung laman niya.
Tamis mga kasangga, makapautog. <laughs> Tamis mo na eh.
Ang lasa niya ay ano, may pagkaasim. Asim.
Tamis-tamis.
Nag-uok man.
Makautog. Yun natin mga kasangga.
Pero ang ano lang, ang parang kang kumakain ng ano, pino na <laughs> buhangin. Kung pagmamasdan mo mga kasangga, para siyang maliit na pinya. Tingnan mo yung hugis niya. Para siyang maliit na pinya. Okay. <clears throat> Dalhin na natin. Dahil imumukbang natin ito mga kasangga. Karami. Dami lansones oh.
Makautog na mga kasangga. Yan oh.
Dami. Alright mga kasangga, magmukbang tayo ng bunga ng nipa. Bunga daw to ng nipa. Hindi ko alam kung anong tawag sa prutas na to. Asim tamis.
Ito yung kanyang buto. Kulay brown. Diba? Actually, hindi siya nakakaumay kainin. Kasi yung texture ng kanyang lasa, naghahalo yung tamis tsaka yung asim. Kaya hindi siya nakakaumay. Pag binalatan mo siya, para siyang ano, nilagang itlog. Sarap. Wow. Hulog pa. Ay bro.
Ano po?
Mukbang na. Ayaw ni bro.
Badi reho.
Maubos ko kaya to. Dami nito. Ayan. Kung pagmamasdan mo talaga siya ng mabuti. Oh. Para siyang ano, para siyang yung hugis ng katawan niya parang pinya. Maliit na pinya.
Try natin biakin yung kanyang buto. Pakatigas. Tigas, matigas mga kasangga yung buto. Wow. So yun mga kasangga, no? Hindi ko talaga maubos to. Napakarami. So yun, at maraming salamat sa pagsubaybay sa aking video. Pagpasensyahan nyo na mga kasangga kung bihira lang ako makapag-upload ng aking vlog. So sana nandyan pa rin kayo at sumusuporta sa aking munting channel mga kasangga, no? Ayun. Maraming maraming salamat po. Ayos.